Ate Lakam, proud na ibinahagi na dumalaw ang nobyo ni Kim Chiu sa kanilang mansyon. First time lang natin makita na ganyan kasupportive si Ate Lakam. Unlike kay Gerald at Xian Lim, sino ba naman kasi ang makakatanggi sa lalaking iyan? Halos araw-araw nililigawan ng aktres. Dinaig pa ang asawa kung gumalaw. Hindi siguro nila ito nakikita o nakita sa mga naging nobyo noon ni Kim Chiu. Kaya ganyan kasupportive. Naglabasan nga din ng ilang larawan sa Dubai. Nakasama umano ni Pau ang mga kapatid ni Kimmy. Nakuha pang mag-dinner. Huwag na tayong magugulat if ever magkaaminan na. Ayon nga sa mga komento, I love Paulo Avelino. Kasi hindi siya nagti-take advantage kay Kimmy. Ang dami sanang pagkakataon na pwede niyang halikan. Lalo na sa mga pictorial, di ba? Apaka-gentleman niya. Malaki ang respeto. Kaya lalo kaming humahanga kay Paulo. The best jowa. Swak sila. Ayon pa sa isang komento, gusto ko talaga si Paulo para kay Kimmy. Napaka-gentleman niya kay Kimmy. Super iniingatan kahit noon pa talaga. Super sweet, hindi kami magsisisi na sila ang sinusuportahan. The best couple ever. Excited na nga kaming lahat na papanood sila sa loob ng sinihan. Ang dami naming aabangan na kilig moments.